Instructions ni Kuya Leo, ha? Paano yung mga ate? Dapat kuya, yung mga babies, babies division, tapos ate division, tsaka kuya division.
Kasi nga po, sabi nga po nung nanay kanina, kailangan kasama pa yung nanay ko, naiiyak ako eh.
Papayag po ba kayo? Sasayaw din si mami nyo.
Oh.
Payag ba kayo? Sasayaw si mami nyo? Oh, payag daw. Sasayaw natin yung nanay, tapos yung anak yung mananalo, syempre.
Dito muna, huwag na kayong batak dito lang muna kami, allowance lang namin, mamaya hindi na namin pamilya, ayan, wala na.
Okay, sayawan muna, sayawan. Teka lang, bakit parang ako yun? Yeah, okay, oh, sample. Paano lang lang?
Iyan!
Oh! Oh! Gawa pala kayo dyan! Oh, laban, ano? Ay, oh, sige,
Walang takutan. Eh, mati tayo.
Dahil ikaw, tumayo.
Eh, dahil ikaw?
Tumayo ka lang.
Ang ginawa nila? Pag hindi tumayo, hindi ko bibigyan ng candy. Pag hindi tumayo, hindi ko bibigyan ng candy. Iyan!
Oh, laban, laban! Laban, laban, laban! Kaso! Ay, ay, ay!
Kids, ready na ba kayo sa mga ipapamigay namin sa inyo? So, thank you kasi nakapunta kayo ngayon dito at buti hindi tayo inulan, syempre. Maganda yung panahon, nakisama, syempre. Saka, sana maging maayos at maano yung charity natin ngayon. So, thank you rin po pala sa mga magulang na nandito na nagpunta.